Paaraw nga muna kita, anak. Hmm? Parang akin, parang hindi. Eh, anak, anak. Huwag kang umiyak, anak. Ba! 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 Parang akin, parang hindi. Parang akin, parang hindi. Parang akin, parang hindi. Pa akin, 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 akin.
Babe,
Akin, akin, akin. Eep! Ba!
ayusin mo naman yung paghawak kay Jackstone, ba to?
Mm. Ay, babe, umiiyak yung bata, oh.
Ay, shush, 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 saglit lang anak ha.
Eh,
Magtitimpla ng gatas si Mami.
eh, tama na, nakong. Ang akin parang...
Ay, umiiyak yata, Papaw. Tingnan ko nga.
Oo, Nay.
Ay, hindi mo kamukha yung baby, Papaw. Hindi mo anak yan.
Oh, ano ibig sabihin mo, Nay?
Ay, hindi mo anak yan, Papaw. Hindi mo anak.
Anak ko to, Nay. Ayaw, di ma. Anak ko yan! Anak ko yan, Nay! Anak ko yan!
Ay, nananaginip yata tong anak. Anak, bakit?
Nay, napanaginipan ko si Simang ng anak na daw. Eh, sinabi mo daw na hindi ko anak yon.
Anak, relax ka lang. Nananaginip ka lang. Alam mo ba ang panaginip? Kabaliktaran yan. Siguro si Biba na naman nag-ano sa'yo, no? Ginugulo niya yung isip mo, pati yung pagsasama niyo ni Simang.
Nay, parang ang totoo eh.
Ay, Diyos ko po. Pati dito sa panaginip, hindi na maitatago yung katotohanan. Ano bang gagawin ko? Anak, panaginip mo lang yon, yung dinadala ni Simang sa'yo yon. Ayan na nga si Simang, oh.
Ano ba yun, Nay?
Ayan, si Papaw nananaginip daw.
Ano ba naman yan, babe? Baka pagod ka lang, huwag kang mag-alala sa yung sayo to. Malma ka kasi, baka gutom lang yan.
O, sandali Simang, bantayan mo muna minamahal kong manugang at kuhanan ko siya ng tubig.
Ay,
Kamusta na kaya yung anak ko? Ay, minamahal kong manugang, halika nga dito. O, kamusta na yung anak ko?
ayun, Nay, kumalma na. Pinakain ko na rin.
Ala, minamahal kong manugang. Unti-unti na yata tayong nabubuking sa sikreto natin. Buti na lang, kaya kong minemekos-mekos yung anak ko.
Kaya nga, Nay, pero panaginip lang siguro yun.
Ala, paano yan, minamahal kong manugang? Pag lumabas yung katotohanan, baka itakwil ako ng anak ko.
Hindi yan, Nay. Akong bahala. Basta magagawa natin yan ng paraan. Dapat hindi niya talaga malaman, ha?
Oo, minamahal kong manugang. O, paano yan, minamahal kong manugang? Yung pinagmemekos-mekos ko kanina doon sa anak ko. Asan yung ganyan ay?
Ay, oo nga pala, Nay. Ito, Nay. Oo, ayan.
Ay, salamat, minamahal kong manugang, ha.
Oo, Nay. Basta, ha. Galingan mo pa, Nay, ha.
Oo, akong bahala.
Ano kaya yung pinag-uusapan ng nanay ko at saka asawa ko? Malalaman ko rin yan kung ano yan.